Okay. Good evening po, mga kababayan. Today is Saturday, November twenty-five, six thirty in the evening. Pero ipopost ko po ito for tomorrow. Kasi nakapag-post na po ako for today. <clears throat> Ipopost ko po ahead. Kasi baka mag-brown out na naman. Now, ano po ang pag-uusapan natin? Alam nyo, hindi ko gustong tinatapik itong si Harry Roque, no? Hindi ko siya gustong <clears throat> pinag-uusapan. Pero hindi pwedeng hindi pag-usapan po eh. Ewan ko ba, ewan ko po sa inyo kung hanga kayo sa taong ito, pero ako naaalibadbaran po <laughs> talaga ako sa taong ito. Parang, hindi ko siya bet. Hindi ko siya ano, I don't like this person. Pero alam ko po na hindi maganda sa isang tao ang magsalita ng hindi ko gusto ang isang particular na tao. Pero hindi ko talaga siya gusto. Ito na naman nga, <clears throat> lagi na lang na, lagi na lang siyang uh, in the news. At ito nga po, mayroon naman siyang, mayroon na naman siyang bagong <clears throat> palabas, anunsyo, salita, na hindi ho kaaya-aya pakinggan. At ako po ay parang sa tingin ko sa kanya napaka-demanding niya, na napakayabang. Parang akala mo kung magsalita po siya, akala mo kung sino. Naka, ano ako kasi, masyado pong malamig na ngayong panahon. Tsaka malakas ang ulan dito sa amin. Maghapon, um, kahapon maganda na yung panahon eh. Tapos ngayon bigla na namang umulan maghapon. Lamig. <clears throat> Kaya matutulog ako maaga. Ngayon, ano naman po, ano na naman po ang ibinida nito ni Harry Roque? Kung magsalita pati siya eh, parang, parang sakit sa tinga pakinggan. So ito nga po na naman ang bago niyang, uh, bago niyang Bago niyang ibinibida na galit siya doon sa sa mga may gawa ng resolution dyan sa Kongreso para pumasok ang I C C dito sa Pilipinas para imbestigahan itong uh, bloody drug war ni, ni dating Pangulong Duterte. May pumasok na, parang may pumasok na buhok sa mata ko. Ano yata? Pilik mata. Alam nyo, itong mga mga kontra dito sa I C C, yung mga issues tungkol sa mga Duterte, lalo na yung issue po tungkol kay V P Sara, lagi po nilang pinag-iinitan talaga si Martin Romualdez. Bakit kayo ganyan? Laging kontrabida sa inyo, Martin Romualdez. Siguro, pag kayo-kayo lang nag-uusap-usap, eh, tinitira nyo rin si P B B M eh. Hindi nyo lang kasi magawang uh, magsalita sa ngayon ng kontra sa kanya for obvious reasons. Kaya si Martin Romualdez ang uh, tinitira. At talaga nga paniwala po nila, pakana, pakana ito lahat ni Martin Romualdez para mawala daw si V P Sara kasi nga siya daw ang tatakbong Pangulo. Ay, ewan ko sa inyo. Ang aga-aga eh. Eh ano naman ngayon kung, kung uh, kumandidatong Pangulo si Martin Romualdez? Kung gusto mo, Roque, tumakbo ka rin. Masyado kayong ano eh. Wala nang sinasabi yung tao tungkol sa sa ambisyon ni Sara na magpangulo. Pero kayo eh, masyado ninyong inaano yung tao. Inggit ka lang yata dahil gwapo yun eh. Oh, mistisong Kastila, no? Ngayon, ito po yung nakakainis do, tungkol dun sa, sa sinabi niya ngayong araw na to. Na yun daw na mga, ang talagang pinatutungkulan niya po, talagang pinipersonal niya, tinutukoy niya, ay si Martin Romualdez. Talagang yun ang pinagbibintangan po niya na may pakana nitong mga, mga resolutions na ito. Bakit? Ano naman ang akala mo, Roque, sa mga kongresista? Kaya lang na, para bang gusto niya palaba, pinapalabas niya na ang mga, Dito. Ang mga kongresista, kaya lang na utos-utosan, walang sariling, walang sariling bait, walang sariling isip, ganun. Na kaya lang, kaya-kayanan sila ni Romualdez na pasunurin sa gusto niya. Parang hindi naman yata eh. Matatalino rin ang mga yan. May mga sariling pag-iisip din yan. Para yun ang gusto niyang palabasin. Ano yan si, ang tingin mo kay Martin Romualdez eh, parang puppet master? At itong mga kongresista ay mga puppets? Hello? Baka ikaw dyan ang puppet eh. Opo mga kababayan, ang tingin ko dito kay Roque, puppet ito ni ano eh. <clears throat> Duterte puppet. At ito nga pong si... Bakit may mga ano? Ah, yung aking lagundi. Cough syrup. Nilalanggam? Hala? Kaya pala may langgam. Ngi. Matamis pala yan. Hmm. <clears throat> Try ko nga kasi yung lagundi eh. <coughs> Hindi ko pa nga binubuksan. Nilalanggam na. Now, talaga pong nakakainis ang haba ng sinabi niya. At ang sa salita pa po niya, uh, pinangahawakan kasi nila, nila Roque, ni, ng mga Duterte, na yung uh, original na sinabi ni B B M na wala na tayong kinalaman pa sa I C C, na hindi niya papapasukin sa Pilipinas. <coughs> Tapos, ito daw si Romualdez, parang nagsasariling, uh, nagsasariling desisyon na para bang pinangungunahan o tumataliwas daw sa tumataliwas sa desisyon ni P B B M. At sabi po po niya, kailangan daw sundin. Napaka-demanding eh. Kailangan daw na sundin yung sinabi ng Pangulo. At yung tono pa po niya, parang inuutusan pa niya yung Pangulo. Ha? Parang nag-uutos siya, nagde-demand. <coughs> Parang inuutusan niya si Pangulong uh, Marcos na kung hindi raw susunod si Romualdez sa kanya, tanggalin daw.
Wow! Tanggalin! Bakit? Si P B B M ba ang naglagay niyan kay Mar- Romualdez dyan? Di ba pinagbotohan yan? Although, mayroon sigurong kinalaman, pero para ba namang ganyan siguro kasi, nasanay po kasi itong si Harry Roque doon sa sistema ng uh, pamahalaan ni Digong. Kaya dala-dala pa niya hanggang sa ngayon na halimbawa kung mayroon silang gustong mangyari, kailangang sumunod ang lahat at yung hindi susunod, tanggalin or worse. Kaya po alam nyo, nakakatakot po talaga na si Sara ang maging susunod na Pangulo. Dahil ang tingin ko po, baka mas malala pa ito kay Digong eh. Dahil nga sobrang uh, masyadong uh, spoiled brat, na para bang lahat ng gusto niya, kailangan masunod. At yung hindi susunod ay paparusahan. Hindi po magandang leader ang ganito. Parang walang rule of law. Parang ang batas eh, yung mismong Pangulo nag-iisang tao, siya mismo ang batas. Parang mas malala pa, tingin ko mas malala pa to kay ano eh, kay Digong eh. Pero inyo, kung hindi ito mas malala, publicly, nagawa niyang hiyain, sampalin, bugbugin yung lalaki, yung sheriff, na kumbaga eh, sumusunod lang naman sa utos nung may utos sa kanya. Di ba? Sheriff yun nung korte. Kumbaga pinapatupad lang niya yung trabaho niya, yung utos sa kanya. Sa pagkakatanda ko, yung time na yon na magkakaroon nga daw po ng <clears throat> demolition ng mga illegal settlers sa Davao, eh, tinawagan daw by phone ni Sara itong sheriff na wag mong, wag ka munang magde-demolish, antayin mo ako. <coughs> Parang ganun po yung uh, issue niyan. Pero pagdating ni Sara, siguro kung mga ilang oras lang naman kasi mayroong inasikaso yatang iba. Pagdating ni Sara doon sa sa site, eh nag-umpisa na yung demolition. Kaya galit na galit ang Sara <clears throat> kasi siguro hahanapan pa ng, well, hahanapan pa ng uh, resettlement. Pero, Diyos ko naman, tingnan mo, ang, ang batas po kasi, proseso yan eh. Hindi naman basta naisipan ng, naisipan ng court na mag-demolish right now. Parang hindi naman po ganun eh. Parang there are warnings na usually ang warning is hanggang tatlong beses. Na kumbaga, kaninong kasalanan yon na hindi pa nahanapan ng uh, lilipatan yung mga mawawala ng bahay? Kasalanan niya yon. Kumbaga, yung time na yon, siguro yun na yung pangatlong warning. Kaya nga demolition na eh. Siyempre, alangan man mag-aantay sa kanya eh. Hindi naman siya yung boss nitong sheriff na ito. Mayroong ibang may utos sa kanya. Yung korte. And the korte is separate from the from the function of the mayor. 'Di ba? Dahil yung mayor is executive. Ngayon, kung matagal na silang winarningan na, oh, yung mga mawawalan dyan ng bahay, hanapan mo ng, hanapan ninyo ng malilipatan, eh baka hindi ka agad ginawa. Kaya nga umabot sa tatlong warning. Palagay ko lang po yun ha. Kasi usually ganun baga. Hindi naman, hindi naman ura-urada yung pagpapademolish na yan eh. Matagal na proseso yan. Tapos eh, nakakaawa yung, naipost na naman, mayroon na naman nagpost dito sa, sa YouTube eh, nakita ko eh. Nakakaawa po yung lalaki kasi maliit lang siya. Tapos eh, kinwelyuhan, binitbit ganyan, tapos pinagbubog. Nakita ko yun sa T V dati, pinagbububugbog talaga niya. Parang lalaki. Itong si Sara. Para siyang lalaki kung umasta. Maganda naman po yung matapang, lalo sa babae. Maganda yung nagpapakita ng tapang, pero parang napahiya naman po yung tao eh. Napahiya. Kumbaga eh, temperamental. Kahit galit siya, pwede namang hinatak niya sa isang Ma- inilayo niya doon sa mataong lugar, tapos kinausap niya, kahit mura-murahin niya yon, at least malayo sa tao. Pero yung pagdating na pagdating, bugbugin niya. Kaya nakakatakot po si Sara na maging pangulo. Dahil parang ang mga kilos po kasi niya parang, parang unreasonable. Parang hindi siya sumusunod sa batas. Yun po ang isang, ewan ko kung na, yun napapansin niyo yan mga kababayan. Pero ako yun po ang napapansin ko sa kanya. Na parang hindi siya marunong sumunod sa batas. Sa totoong batas at sa batas ng kabutihan. Kaya hindi po siya pwede maging, yung pag-uugali pong ganyan, ang layo sa ugali ni Bongbong Marcos. Hindi po magandang maging presidente yung ganun. Kung siya po ang magiging presidente, eh dapat talaga na mag-rejoin tayo sa I C C. Dahil may possibility po na makagawa itong Sara na ito ng mga, mga ano eh, human rights violation kagaya ng kanyang ama. Yan po ang tingin ko sa pagkatao niya. Eh, hindi ba nakalakihan na nila yon sa Davao na yun ang nakasanayan nila na sistema doon? Pag may nakursunadahan, papatayin. Hindi ko maintindihan, marami pa rin na mga Marcos loyalist din, mga vlogger na medyo sinusundan ko. Marcos loyalist, pero Sara loyalist din. Hindi, ewan ko ha, kasi hindi kayang paghiwalayin. Porke ba Uniteam? Uniteam forever? Kahit na pala pro-China na, okay pa rin sa inyo? Ewan ko sa inyo. Ako, ang number one na kinaayawan ko kay Sara, yung pagiging pro-China eh. Yung issue po talaga ng China and the West Philippine Sea, malaking issue po yan. Para sa akin ha. At probably, majority of the Filipinos. At, at pangalawa na nga po dyan, yung itong kanilang uh, bloody background. Kaya, mapanganib po ito si Sara. Yan po ang basa ko sa kanya. Sorry ah, sa mga tagahanga ni Sara. Pero yun po talaga. Ah, ano ba ito na? Lumayo na naman. Di ba si Harry Roque ang topic ko?
So yun na nga po ang kinainis. <laughs> Yun na nga po. <clears throat> Nagsasanga-sanga lagi ang kwento ko eh. Yun po ang natural ko. Nagsasanga-sanga. Hindi ka maka-stick sa isang main topic. So, ang hindi ko po nagustuhan doon sa ginawa ni Roque ay yung nagsalita siya na ang lakas pati ng boses niya, yung tono niya parang nag-uutos sa Pangulo. Hello Roque, sino ka ba? Ni hindi ka nga ngayon part of the government eh. Ano ka na eh? Past tense ka na eh. Kung makautos, wagas. Pangulong B B M, kapag hindi sumunod sa inyo si Romualdez, tanggalin. Wow! Huyo! Wagas! Akala mo ang inuutusan niya eh, kapantay niya or sino lang. Presidente ng Pilipinas ang inuutusan niya. At sino ka para mag-utos na o tanggalin? Ikaw ba yung may policy? Pakialam mo sa polisiya ni Marcos. Tapos na yung panahon ninyo. Yung panahon ninyo na pag nakursunadahan eh, <laughs> mga delikado kayong tao. Sige po mga kababayan, tapusin ko na nga. Magsanga-sanga na naman ito ang kwento ko. Lagi talaga, pag si Sara pati ang nababanggit eh, parating lumiliko ang dila ko eh. Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po at uh, maya-maya mayroon pa akong meron pa akong itatapik. Tanggalin ko muna kasi itong, ah, nagkaganito yung aking lagundi. Cup zero. Okay. Uh, maraming salamat po muli at uh, see you in my next vlog. Peace.